Question for today, anong oras dapat mag-deposit sa ownbank to earn a daily interest sa Ownit? So, open natin na ating ownbank. So, time not as nine thirty-seven, nine thirty-eight in the evening yan. So, ngayon meron akong sixty-five, five seventy-three, twenty-six sa Ownit. So, tingnan natin sa history. Yan, may eight point seven four interest, may ten pesos. Ayan. So, ayun, nag-up natin eight ninety-eight. So, yan, nagkakasunod, walang activity, kaya parehas yan. So, ganun lang guys. Yan, yung mga interest, mga cash in, cash out, nandyan lahat, instant withdraw. So, huwag natin kalimutan na sa isang araw, meron lang tayong limit na one hundred thousand na pwedeng ma-, ma-spend. Kaya, nag-adjust-adjust yung balance natin. So, ganyan. Iniiba-iba ko yung amount eh. So, yan no, success six fifty-six. So, yun nga ang oras. six fifty-six dito sa Jordan. So, that means, uh, eleven fifty na fifty-six sa Pinas. So, ganun guys. Bago mag twelve o'clock, pag nag-deposit kayo sa Ownit, uh, mag-earn siya agad ng, kasama siya sa i-interesan ng Ownit na, alam niyo na po, uh, six point ten percent yata o six percent. At the same time, kapag nasa Ownit siya, is pwede mo siyang ma-withdraw anytime, pwede mong ipan-transfer. So, para mapatunayan sa inyo na yung oras na yan is Jordan time. So, subukan kong mag-transfer ngayon sa isang customer. So, kino-compute ko pa yung one three seven seven, then yung code,
Bawal pala mag-.
pin code.
Bawal
So, ayan. Yung oras ngayon ay nine forty in the evening. So, ganyan. Ngayon ay medyo madaling araw na rito. So, ang oras dito sa Jordan nine forty. So, yung oras dito ang nasa ownbank, Ownit is kung ano yung time na current sa na ginagamit ninyo. So, dito ay six fifty-six. So, that means, uh, eleven fifty-six na yon. So, as long na wala pang twelve o'clock, mag-interest yan. So, minsan naman, alas dose pasado na yung nag-interest eh, yung Ownit. Tingnan nyo sa history.